Hi guys! Welcome back to our channel. Welcome back to Bondoy Reality T V. So, nandito ngayon tayo guys sa Nagpayong two Health Center. So, magpapacheck up tayo ng ngipin. So, ayun guys, um, seven A M andito na tayo, pero it's uh, eight A M Oh, eight A M Oh, asa pilahan pa tayo guys. So, medyo mahaba ang pila. So, first come first serve guys. So, ito man yung public service, ganun man talaga. Um, so, may nakilala man tayong uh, kasamahan dito na ano, na ano man to, uh, magpapa-check up din. Yan. Ayun, na, nasa ano, nasa YouTube.
Hi po.
Uh, ay, ito man si ano, ano ba nga, Team.
Team Paralusi.
Oh, wag ganun. Pag Bicolano man, ano, Team ano, Repare.
Ah, Team
Pero ang Facebook niya, Team Paralusi.
Hello po.
Oh, Uragon man to si Team. Wag gano'n. So, yun guys, ito yung mga kasama nating nakapila. So, waiting, waiting muna kami dito sa ano. Eh, ito man yung health center. Yun. So, waiting, waiting muna kami sa paglabas ni Doc. Yun. So, siguro mga ano kami, mga... May sampu ba tayo? May sampu tayo? Oh, fifteen, no? fifteen. So, oh, guys, oh, nasa fifteen kami. So, sana ma matapos ba? Uh, so, ito yung ano, mga nakapila. Yan, sila. Asa man yung ano? Oh, ayan.
Hi, vlog.
Uh, hi to Bondoy Reality T V sa YouTube.
Ah, YouTube po. Sige, follow po kita.
Uh, mag, oh, nagba-vlog ka rin?
Nag-vlog din ako.
Anong YouTube channel mo?
Wala po ako YouTube channel.
Pero, nag, ah, page sa Facebook.
Page. Ah, wait lang kayo, naiya ako.
Ha?
<laughs> Naiya ako, wait lang.
Oh, grabe. Maya-maya nasa YouTube ka na, oh.
Ah.
I-upload ko na to pagkatapos.
Ah.
Anong Facebook page mo?
Ano, Chriselle Vlog po.
Ha?
Chriselle Vlog.
Parang friend na kita sa ano, ha?
Hindi ako nag-YouTube eh.
Ay, hindi, hindi. Uh, Chriselle Vlog.
Vlogs po.
O, kasi ang, ang page, ang page is the same as Facebook. Ay, ang page, ang page is the same as YouTube.
Po.
Ganun, ganun man din ang TikTok.
Sa TikTok. Hindi ako nag-upload.
Pero sa TikTok, uh, sa TikTok kasi ano, more on live selling na.
Apo.
Uh, ano pangalan mo man?
Chriselle po.
Apelido?
Jumamil.
Taga saan ka?
Pinalad.
Do, Pinalad? Saan mo yung Pinalad?
<laughs> Papasok.
Doon. Crisel, ano?
Chriselle.
Oh, ano apelido?
Jumamil po.
Audio Mamil. Oh, eto guys, so nag bablog-vlog man din daw to si Crisel. Pero sa F B page.
Oh, yung F B page mo, Crisel Vlog.
Ah.
Oo, so fa- follow, like, like natin guys yung yung page niya. Oh, si ito mga to, kasama mo ba?
Hindi Ay, hindi po.
Oh, hi to Bondoy Reality T V.
Ano po?
Oh, subscribe naman kayo. Uy, may may data ba kayo?
Wala internet.
Wala akong data, wala akong load.
I-loadan kita, gusto mo?
Ano?
Seryoso?
Hindi po, sige lang.
O eh, ano, hotspot, hotspot ba? Pwede rin.
Huwag na lang po, i-ano na lang namin.
Oo, isubs isubscribe niya. Oh, pero ito, ano man to, nasa na? Not enough memory. Real time man to. I-upload ko na ngayon. So, after five minutes, mapapanood na sa ano, YouTube. Y- yun muna guys kasi wala pa man yung denti- dentist. Nag-aabang kami. Sana, sana ma- ma- matapos kami. Yun muna guys. Salamat.